Magandang hapon po sa inyong lahat. For today's video ay magluluto po ako ng garip. Ang garip ay salitang Bicol. Ginataang mais na may uh, malagkit. Ayan, hinaluan ko lang po siya ng um, nyog. Dahil nga si Papa ay maraming nyog, kaya nag-isip nga po ako ng aming merienda ngayong hapon. Dito nga po ang aking anak ng one-fourth na malagkit. Dahil meron nga po kaming uh, apat na lata na Jolly Whole Corn, apat na lata po, kaya naisip ko maggata na lang ako ng mais at maraming nyog si Papa dito sa bahay. Alam niyo naman po ako, basta may lulutuin po dito sa bahay ay sige lang ang luto ko niyan para sa mga bata. Makikita nyo na talagang ang lulusog ng aking mga anak. Ayoko silang nakikita na gutom. Gusto ko ay palagi silang busog. Yan naman talaga ang ina. Talagang nag-iisip kung ano ang pwedeng kainin ng kanyang mga anak. Apat kasi yan. Yan. Sinaing ko muna nga po yung malagkit at pinalambot ko ng pinalambot ang malagkit. Alam ko nga po yan at nilagyan ko siya ng kunting asin. At nilagyan ko nga po siya ng yung pangalawang gata. Yun nga po, hindi pa sapat yung gata ay nilagyan ko siya ng uh, tubig. And hinayaan ko na nga po siyang kumulo ng kumulo hanggang lumambot yung malagkit niya. Ayan, pinabayaan ko lang po siya ng ilang minuto. Sinigurado ko po talagang malambot na yung malagkit. At yun yung nagpapasarap nga po sa ginataang o garip. Ayan nga po at hinalo-halo-halo ko po. Ayan, para pantay po yung uh, pakakaluto. Ewan ko nga po kung tumikim ang asawa ko niyan at uh, bago sa kanyang paningin. Minsan naman ay kumakain siya ng mga luto ko, minsan ayaw niya. Basta magustuhan niya ay tinitikman niya. Hindi nga po sa kanyang panlasa, kung magustuhan niya ay humihingi naman siya. Dahil nga po maulan dito, talaga naman masarap nga pong kumain pag ganito yung panahon. Ay ang gusto ko nga po ay talagang mainit. May medyo may sabaw na mainit. Malapit na nga pong maluto yung malagkit at maya-maya ay ilalagay ko na nga po yung whole corn sa niluto kong malagkit. Ihahalo ko na po siya dyan. Ayan. Yung unang gata pala ay nilagay ko na rin po. At hinihalo ko na nga po yung uh, whole corn para kumulo pa siya ng kumulo hanggang lumambot yung mais at yung ano niya, yung malagkit. Ayan, hindi ko na nga po siya nilagyan pa ng asukal muna at maglalagay na lang po yung mga bata ng asukal kanya-kanya. Ayan, hahayaan ko lang po siya dyan na Lumambot pa siya ng lumambot. Ayan, hinalo-halo ko nga po siya dyan. At yung anak ko nga ay panay na ang silip. Talaga naman daw masarap yung luto ko. Natikman niya na daw yan dati. Talaga naman nagustuhan niya. Ayan, hinayaan ko lang po siyang kumulo pa ng kumulo hanggang pag nakita mo medyo malagkit na po siya ay pwede na po siyang ihain. Kikita niyo naman talaga namang napakasarap na at ang lagkit na niya. Dinagdagan ko pa nga po siya dyan ng tubig para may sabaw nga po siya. Pinakulo pa siya ng pinakulo hanggang uh, makita ko na talagang as in malambot at medyo may sabaw nga po at masarap nga po yung may kunting sabaw. Pero malagkit po siya. Ayan, napakasarap naman talaga ng aming merienda. Kaya po kayo, luto na rin po kayo. Talaga namang napakasarap ng garip o ginataang mais na may malagkit. Ayan, simple lang po yung pagluluto niyan. Talagang kung gusto nyo pong magluto, magluto po kayo. Talagang masarap, hindi po kayo magsisisi. Talagang napakasarap niyan. Hindi na lang at meron akong ditong mga nakatago pang mga dilata. At meron pa nga pong tira dyan. At uh, sa susunod, pwede pa ako magluto ng ganyan para sa mga bata. Ayan, luto na po kayo. At merienda po tayo. At ah, nilagyan ko na nga sa plato yung mga bata at panay ng silip dito at gusto na nilang matikman yan. Ayan, luto na po siya. O, ayan, sobrang lagkit na po ng aking niluto. Yan yung gusto kong texture pag nagluluto ako ng ganito. Ayan, sila na nga po yung maglalagay ng asukal dyan. Di ko pa po nilagyan ng asukal yan. Tamang-tama nga po yan sa ganitong panahon na talagang parang laging nakakagutom. Ayan, salamat po sa mga sumusuporta sa aking mga video. Salamat po ng marami. Bye-bye!